What's up mga kabunal? So for today's video, so ituturo ko sa inyo kung ano ang gamit ng E C U na sasakyan o ano ang E C U o Electronic Control Unit. So ang E C U ay isang mahalagang bahagi ng modernong sasakyan. Ito ang utak ng sasakyan na kumukontrol ng iba't ibang sistema upang matiyak at ang maayos at ligtas na pagtatakbo. Pag-aandar ng E C U ay iba't ibang sistema ng sasakyan. So, ang E C U ay may malawak na hanay ng mga tungkulin na kinabibilangan ng pagkontrol sa engine, transmission at iba pang mahalagang sistema. <clears throat> Ito ay nab- nagbabasa ng data mula sa iba't ibang sensor sa sasakyan at ginagamit ang impormasyong ito upang ayusin ang paggana ng mga sistema. Halimbawa, kinokontrol ang air-fuel ratio upang ma-optimize ang performance ng isang engine at mabawasan ang emission. Sa transmission, tinitiyak nito ang maayos na paglipat ng mga gears. So, kung paano pagsusuri ng sa E C U gamit ang O B D scanner. So, para masuri ang kalagayan ng E C U at matukoy ang posibleng problema, ginagamit ang O B D scanner o Onboard Diagnosis, Diagnostic Scan. Ito ay isang diagnostic tools, trouble codes o D T C S na nakaimbak sa E C U. Ang mga D T C ay nagpapahiwatig ng mga error o problema ng iba't ibang sistema ng sasakyan. Ang impormasyong ito ay napakahalaga sa pag-diagnose at pag-ayos ng mga problema ng sasakyan. So, paggamit ng E C U sa pag-tune ng sasakyan. So, sa mga sasakyang pangkarera o mga sasakyan na binabago ang performance, ang E C U ay maaaring i-program upang ma-optimize ang performance ng engine. Ito ay tinatawag na E C U timing o E C U remapping. Sa pamamagitan ng pagbabago ng mga settings sa E C U, maaaring mapabuti ang horsepower, torque at fuel efficiency ng sasakyan. Gayunpaman, mahalagang tandaan, ang E C U tuning ay dapat gawin ng eksperto upang maiwasan ang pinsala ng engine. At, at yun lang yun guys, at salamat.